Pumili ka ng ano?
Ano po mga kadyano? Saluyot po, may pakwan, may uh, dinuguan, may kandila, pero Dunkin' Donuts. So makikita nyo, napakalawak po nung uh, sakop ng camera ko. Hindi katulad nung dating camera ko. Maikli lang yung field of view, yung F O V niya. May iluluwang pa to, may, may ultra wide pa to. Nasa wide lang po tayong mode. Kahit nasa malapit lang po mukha, kitang kita ako.
Sarap sinampalukan. Kita mo to, especially sa mga O F W, miss nila to. Ito, tignan mo.
Ano yan?
Sinampalukan. Ay, nabigkas ko din.
Palukan. Sinampalukang manok.
Manok! Nasa, ano na po to, half million. Kasama ko si Tekjo lahat, family Manalastas. Nung nagluto po ako sa saluyot, ay, panoorin niyo po yan. Kung paano po magluto ng saluyot. Then, meron po tayong, uh, ano to, um, ano tawag dito? Ano tawag nga dito dyan, no?
Dinuguan.
Uh, meron pa, yung isa pa, tinumis. Uh, tinumis, and meron tayong pakwan din. Siyempre, hindi mawawala ang rice.
Nice.
At dito na tayo, Bri. Kain na tayo.
Oo, ngeni ko na paikit.
Ah, sige, interviewin mo.
Hmm.
Mag-interview.
Interview ba?
Pogi na naman. Ay.
Ano, papalinis ko tayong kuko.
Ah, sino mas pogi sa kanila?
Pogi.
Ay, sa bagay, dalawa lang nakita mo. Ah, ano sila?
Pareho na.
Ah, lima yan. Apat sila lalaki. Siya yung bunso.
Oh. Din buso.
Si Crystal.
Ah. Pogi na.
Ito yung panganay nila, si Brian. Ano naman si uh, Janno ay,
First, first time ko magpapalinis ng kuko.
ayun, first time! Okay, eh, ano mo yan, dokumentaryo mo yan, uh, Janno, sa iyong ano, vlog.
Hmm. Gano'n ka nakatagal naglilinis?
So, pagsasalita, pagsasalita ka niyan.
Siyempre.
Ay, sige. <laughs> Kaya pala nakatutok sa kanyang ano, kuko. First time. Na, so meaning yung, ano, kus, kus, na, na gano'n.
Parang nakakatakot magpalinis.
Masarap yun. Dapat ka, ano eh, kahapon eh.
Hmm.
Sabay-sabay tayo. Dahil wala ka, hindi kami natuloy. Sabi ko ngayon na lang. Na dito na lang pupunta. Magluluto.
Noon na laman napon.
Ay.
Ha?
No, lechuri.
Nasa school siya. Magkakape muna po.
Ay, lalay may kape.
Ay, first time niya yan. Virgin yan. Virgin yung kuko niya, ha?
Ali, kape. Kape, ali laman kape mo.
Hindi.
Iba nail cutter ko dyan eh. Yung malaki lang hindi.
Ay, na, pe. Upanto ng kulang kuko, wala ko nga kuko.
Tagalog, Tagalog.
Ah, hindi, walang kuko. Kinain na nila pala.
Ah, ginugita.
Ginupitanan na nila.
Ay, nagugupit na lang sa sarili niya.
Mahirap gupit.
Hmm.
Sabagay, hindi hindi na magugupit,
Mahirap gupitan yung malaki eh.
Oo.
hahaba yan.
Tigas.
Ilang taon ka na, kuya?
twenty-four.
twenty-four.
Hmm.
Ah, kasi edad, kasi edad mo lang pala yung bunso ko.
Um,
twenty-four na rin.
gano'n nakakatagal nagaganyan?
Matagal na, sampung taon.
Ah. Wala ka pa naman nasusugat.
Na?
Wala ka pa naman nasusugat.
Minsan meron, minsan wala. Hindi, yung mga lalaki, ano lang.
Hmm.
Hindi naman kamukha yung babaeng talagang ano.
Malinis na malinis.
Oo. Hindi, yung sa ingro.
Hmm.
Siya yung nagpapagaling sa mga may ingrown.
Mm-hmm.
Diba? Di ba? So, yung naggagamot, naggagamot ingrown.
Mm-hmm. Itong metong dahil makaya king burak. May magmakaya.
Happy Brian. Pero na-survive mo man yung kay Brian. Tanong mo, Janno, na-survive mo ba yung kay Kuya Janno na?
Mukha naman na-survive.
Wala man na, masusulat yan.
Hmm?
Masusulat yan.
Ano?
Ma- nasusulat siya. Nasusulat.
Ano?
Iya.
Makaano ka dokumentaryo?
Ah, nga yan.
Document.
Ah.
Mati-T V ka na yan.
Gulumos ko pa magtsura.
First time kayong, ay, pareho kayo pala first time.
Diyos ko. Pero sa mga tibig pa kanyan.
Oo.
Ay, Diyos ko.
Parang, parang ganito mangyayari, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Makikita kang ganyan itsura.
Sana ba ng mendilo pa ba ang mintaken? Demonyos kasing William.
Tagalog.
Hindi, sa, paano kasi yung anak ko, sinakay na lang ako. Sana naligo muna ako para nakatibig.
Hindi ka naman maaamoy sa ano.
Uy, kaso pangit nga.
Hindi naman halata, mali, mukha naman malinis.
<laughs> Parang may pinag-aanuhan kayo dyan, ah.
Camera.
Hindi, first time kong nasa T V ko na rin. Gulo mo sa ano ko, sana naligo muna ako. Kala ko si...
Bakit ko pare, kahit naman hindi ka naligo, maganda ka pa naman ah.
Dalawa yan, no?
Hindi, mas maganda yung na ano, preska sa T V.
Pero Janno, alam mo ba, nung ano pa yan, yung mga nag-aaral pa ng gano'n, ang ganda, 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 ganda.
Wow.
Eh, hindi, pangit lang. Ikaw naman pinaganda mo pa.
Hindi, talaga maganda siya. Nakikita mo naman. Kaya na ngayon eh, oo, maganda si ate.
Humble lang siya ngayon.
Ngayon kasi, ba't ganyan kasi, pag marami ng anak, pinababayaan ang sarili.
Hindi, tsaka pag walang pera. Yun ang totoo.
Grabe naman, naglilinis ka lalo, walang pera.
Ali, di wa, ali, anak kalupay nga yung pera. Siyempre, mm,
O sige, Janno, interviewin mo. Paano ka, uh, sabihin mo, paano mo binubuhay yung mga anak mo, ganyan.
<laughs>
Napaka-ayos na ba?
Nagnganganga pa ako.
Hmm.
O, explain mo yung nga nga sa, sa mga kadyano natin.
Ano ba yung nganga?
Yung may ano, bunga, samat, ganyan, mo.
Di ba yung, yung luyos yan?
Oo, gano'n. Gano'n, lawari rin.
Tanungin mo siya. Hindi.
Taga kami.
Ah, tiga saan ka, kuya?
Taga Salapungan.
Ah, sa Lapungan. Kilala mo yung bayaw ko doon, si Otes.
Hindi, paano pong apelyido?
Si Sebastian.
Hindi ko kilala.
Ah, hindi mo.
Si ate yata naka, galing ng Boracay.
Ano? Nag-Boracay ka na?
Hindi pa.
Oo, ba't oo, may damit ka pala.
Damit niya eh. <laughs>
Dito pa pala yung damit niya, Boracay. Tagalin mo nga yung bimpo mo.
Na?
Boracay na lang.
Naka-Boracay ka pala damit eh.
Kay kumaring Alma mo lang to ate.
Ah,
Yung kapatid ko, galing sa doon.
bibili tayo niya ng pang ano, remembrance para kay damit.
Souvenir.
Ha?
Naka-Boracay na siya.
Hindi kami pa ako, lumiit na eh.
Ito rin din?
Sando.
Hmm.
Lumiit eh.
Dito ka rin tayo.
Magkakatotoo pala silang gabi Boracay eh. Tapos ngayon, kaya Boracay.
Kaya susunod naman.
Yung sando ko nung bata ako, gusto ko punta doon, makapunta.
Ah.
Kaya sando ko.
Palago, maganda doon sa Boracay.
Oo, no. Ngayon nangyari na. Crystal, ito tayo. Ano, ay, siyempre, parang dahil kay Ate Takumi, di ba?
Hindi na
Sana hindi maulan.
Hindi yan uulan.
Ah, sa bagay, umalis na yung bagyo.
Oo.
Umalis na yung bagyo.
Plastic yung binigay ng mga plastic-plastic para mas madali kasi hanapin.
Yan. My girl.
Oo.
Ito susutin niya sa Boracay.
Mm-hmm. Ah, di ko muna papakita, syempre. Tsaka na doon, doon, doon kayo? Diyan, no? Ayan, hindi ko natin. Oo, syempre.
Dito tayo ulit.
Uh, dito. Crystal, i-tour mo si Kuya Janno mo.
Stay in.
Diyan na rin siya matulog, sabi na.
Ay, ito mo muna si Kuya Janno sa kwarto. Yan. Diyan, open mo yung kwarto.
Open mo para sa kanya. Di ba ikaw ang nakatira na dyan?
Ha?
Open mo para sa kanya. Diyan na dito kayo?
Andiyan pa kaya I D ko?
Yeah. Yeah, diyan kayo ni Kuya, ano? Tignan mo na lang.
Binago yata yung pwesto.
Binago nga. Kalamig.
Dito ako?
Uh, hina, hina mo na lang, Krista, kasi tataas ka, di ba?
Ha?
May kung...
Kala ko dito ako matutulog.
Gusto mo matulog doon? Sige, pwede ka din matulog doon. So, yan na po, para makapag-rest-rest na rin po kami.